Good morning, good morning everyone, mga idol. So ngayon lang ako napapakita nga <laughs> idol. Magpa ano ako, idol, sorry sa di ako naka-upload kasi na busy busy ako sa life ko, idol. Di ako maka kuan, idol. So ito, idol, pakita ko sa inyo, mga idol. May pera ako nakita, mga idol, sobrang tanda na. So ipakita ko sa inyo, paki-share na rin kung anong pera na ito para makilala sa iba. So ito ipapakita ko sa inyo, idol. Tingnan nyo. So, tingnan niyo, mga idol. Yan, idol, anong pera na yan? So ipakita ko sa inyo, mga idol. Yan, 1945 pa yan, idol. Matanda na yan na pera. Ayan, matanda na yan na pera, idol. Tingnan niyo, idol. 1945 pa. So 80 na ang edad nito, idol. Na pera. Ayan. Talikuran yan, idol. Magulat ka, idol. Bakit sa dito, ang ito niya, nasa tila ng babae? Ayan oh, pakita ko sa inyo. Parang di scam. Baka sabihin niyo scam to. Oh. Ayan oh, di ba? Nasa paa ng babae. So i ano natin, oh, ayan. Oh, nasa kuan gid, ang baga sa i ano natin yan, i ganyan. Oh, so oh na iba, idol. Ayan, 1945. So nakalagay 20 centimos Pilipinas. So sa atin pala yan na pera ito. Baga dito sa kabila, o iganyan natin. So United States of America 1945. So matanda pa yan sa atin. So doon pala to ginawa sa Amerika. So pero pera natin to sa Pilipinas. Ayan oh. Oo, 20 centimos Pilipinas. So, pakishare, mga idol, kung ano na pera ito. Maraming maraming salamat po. Si 80 years na pala ito na pera. So, thank you for watching. Pakishare po sa inyo, mga idol. Thank you.